Welcome back to my channel, mga kaspotters. Sa pinaka-last na video ko, i-discuss ko sa inyo kung paano ma-recover ang ating Gmail account o yung mga phone number natin kung wala na sa atin yung mga SIM card natin or kung hindi na natin hawak yung mga SIM card na nakaregister or naka-associate sa YouTube channel natin. Sa video na ito, isi-share ko sa inyo yung mga tips kung paano kumita sa YouTube kahit hindi ka pa monetized. So without further ado, let's get started after this intro.
Good day everyone, I'm Jed. I upload facts, research stories about any topic. If you like these kind of videos, please subscribe to my channel to be notified when I upload new videos like this. So, let's get started.
Dito sa YouTube, kailangan magkaroon ng requirements na 1,000 organic subscribers and 4,000 public watch hours para ma-monetize ka or para makapag-apply ka sa monetization or sa YouTube Partner Program na sinasabi. Pero don't worry kasi meron akong ibibigay na tips sa inyo kung paano kumita rito kay YouTube kahit hindi ka pa monetize or kahit hindi pa monetize yung channel ninyo. Tip number 1, affiliate marketing. Ano ba yung affiliate marketing? Yung affiliate marketing, ito yung pagpopromote ng mga produkto o serbisyo galing sa mga online platforms kagaya ng Lazada, Shopee, at iba pa mga online platforms, online shopping platforms, kung saan pwede kayong mag-promote ng mga product nila and then kukunin niyo yung link na yon, and kapag may link na kayo, ilalagay niyo dyan sa video description ninyo, at kapag merong taong nag-click or bumili ng produkto na yon na nandoon sa link, kasi madadirect sila doon sa mismong product pag click nila yung link. Pag nagustuhan nila yung product, syempre bibili sila. And mula doon sa sales na yon, magkakaroon din kayo doon ng earnings doon galing sa online platforms, online shopping platforms. Tip number 2, sponsorship. Itong sponsorship, ito yung paraan na kung saan kumakausap kayo ng mga company or mga taong may negosyo at pinapublish ninyo yung mga brand ng product nila sa inyong mga YouTube video. Halimbawa, apparel. Ang mga binibenta nila is sapatos at saka bag. Makikipag-usap kayo sa company or sa may-ari ng negosyo na yon na sasabihin ninyo sa kanila na kung pwedeng ipapublish ninyo or ipapromote din ninyo yung mga produkto nila para mas makita at mas lumaganap ito sa mga tao at mas lumawak din yung network sales nila nang sa ganon, makita at makilala pa ng tao at bumili yung mga tao sa produkto nila. Ang kapalit nun ay ang bayad nila sa inyo bilang pagpo-promote ng kanilang mga produkto.
Tip number 3, freelance work. Kung magaling kayo or expert kayo sa video editing, graphic designs, at iba pang mga digital services, pwede kayong mag-offer ng mga serbisyo na yan, lalo na sa mga bagong YouTubers. Para sa mga bagong YouTubers, kailangan ino-offer o hinahanap din nila yan ng mga mag-offer sa kanila para kahit papano mapagaan or mapabilis yung trabaho nila sa journey nila dito sa YouTube. Dahil syempre sa una, aminin natin sa hindi, at kapag bago talaga sobrang hirap dito at kailangan step by step matutunan mo at kailangan talagang paghirapan mo at isa-isahin mong matutunan para lang kahit papano may idea ka muna para at least tuloy-tuloy yung journey mo dito sa YouTube. So yung mga services na yan ay pwede natin i-offer kapalit ng kahit konting bayad. Ang importante kahit papano meron tayong kikitain dyan sa pag-freelance work natin. Tip number 4, online courses. Maraming mga nag-offer na online courses na ginagamit nila ang YouTube. Isa sa mga halimbawa dyan ay ang English tutorial at ang virtual assistant. Sa English tutorial, kung halimbawa, dalubhasa at expert ka sa mga English speaking language or speaking or reading English, pwede kang magturo or mag-tutor online courses at pwede mong i-offer sa kanila yon kapalit ng bayad sa mga mag-enroll sa inyo. At syempre kapag may nag-enroll, meron kayong estudyante at kapag meron kayong estudyante, meron kayong kita. At isa pa sa mga yan, isang virtual assistant courses. Sa panahon ngayon, usong-uso na yung mga work at home at work from home jobs. Online jobs, typing jobs, and everything, basta kasama siya sa virtual assistant. Ang virtual assistant ay sobrang dali lang kapag natutunan ng mga tao, lalo na yung mga walang experience. Ang virtual assistant ngayon ay laganap na, lalo na sa mga tao nag-resign or nag-retire na sa trabaho nila at gusto na lang kumita sa bahay. Pwede kayong mag-offer ng virtual assistant courses kung expert din kayo sa larangan na yan. At ang kapalit ng courses na yon, syempre, earnings ulit.
At bago tayo magpatuloy sa tip number 5, which is the last tip na ibibigay ko sa inyo, inaanyayahan ko po kayo na i-visit or i-subscribe ang aming channel sa Tunay na Buhay. Nag-upload po kami ng mga Tagalog short films. Ito ay kwento ng mga makatotohanang istorya ng tunay na buhay ng ating mga Filipino. Please subscribe to our channel for more short films updates.
Tip number 5, product sales. Kung nakaredy na ang mga product ninyo or kung meron na kayong negosyo nakahanda, good thing at advantage na yon para sa inyo. Ang gagawin nyo na lang, I-promote nyo siya sa mga YouTube videos ninyo at i-promote nyo siya ng paulit-ulit sa lahat ng mga uploads ninyo para at least makita siya ng mas maraming tao at mas lumawak yung network ninyo. Sa ganyang paraan, mas marami ang makaka-recognize or makakakilala sa inyo, pati sa produkto ninyo. And ang magiging resulta, syempre, bibili sila sa produkto ninyo dahil mas lalawak or mas makikilala, magiging popular yung mga produkto na palagi ninyong pinapakita sa mga YouTube videos ninyo. And that's all for today's video, mga kaspotters. Sana ay nakatulong sa inyo ang video na ito. At kung nakatulong man ito sa inyo, please don't forget to subscribe, like, and share, and hit the notification bell dyan sa baba para ma-notify ka sa mga upcoming video tutorials ko pa. So maraming salamat mga spotters, and magkarinigan ulit tayo sa mga upcoming video tutorials ko pa. Have a great day!